Guys, good morning. Um, explore natin ang isa sa pangunahing pangkabuhayan sa aming lugar, ang Boso style. Uh, pagmimina sa uh, karagatan na medyo malapit lang sa uh, tabing dagat. Boso style. Um, ayun. Kumuha sila ng buhangin sa ilalim na may, uh, pero bago sila magpwesto, uh, testing muna, testing. Kumbaga, test, testing nila yung buhangin kung may uh, ginto. Tapos pag okay yung testing, so oh, pwesto sila. Pwesto na sila. Tapos yung isa, dalawahan, pwede tatlo. Yung isa, sumisid, kumuha ng buhangin na may kasamang ginto. Tapos ikakarga. Ikarga sa ano, karga sa yung banlasan sa Bisaya. Tapos yun, hanggang sa mag-clean up. Uh, kasama na yung itim na buhangin, yung ganito. Ganito, diba? Yung itim na buhangin, sumasama dyan ang ginto. Ito din ang nasa doon. So pagka ano, may minang ginto rin sa doon sa may karagatan. So yan, isa sa pangunahing pangkabuhayan sa amin, ang pagbubuso style. Banlas buso sa uh, karagatan sa ilalim. Okay. So kailangan pag medyo matirik na ang araw, masakit na ang araw, pwede na sila tumigil. Nasa kanila na lang, kanila na lang yun kung anong uh, ano sila tumigil. Uh, pwede half day na lang, half day lang. Tapos yun, kadalasan sa uh, maging ano nila kuha ay kukuha sila ng mga limang uh, bilog, uh, five, five milligram. So ang katumbas niyan, ang is, isang milligram, isang bilog ay nasa uh, two hundred fifty, ganon. So times mo sa uh, lima. So yun, magkulang-kulang isang libo pag abot ng ano, isang libo mahigit, ganon. So asa ka pa, di ba? Uh, isa din yun sa ano, yung may dito rin, mayroon ding mina, yung video ko na ano, mina sa tabing dagat. So katulad yan, yung uh, itim na buhangin, itim, may dahayan sa Bisaya tawag yan, doon sumasama yung uh, ginto. So yun lang guys ang uh, Boso style, Boso style sa karagatan. So babu.